Tayo ba ay magiging matapat pa rin sa Diyos, lalong-lalo na sa Kanyang turo, lalong-lalo na sa Kanyang mga utos? O baka naman hanggang Semana Santa lamang, o baka naman hanggang Easter season lamang ang ating pagpapakita na tayo ay matapat sa Diyos. Baka next week, balik na ulit tayo sa pagchichismisan, balik na ulit tayo sa pagpo-post ng mga fake news, balik na naman tayo sa pagkakagalit sa ating kaaway, balik na naman tayo sa pangungupit, balik na naman tayo sa ating nakaugaliang buhay na puno ng pagkakasala. Easter gives us hope to renew not only our faith in God. Easter gives us an opportunity to renew ourselves, to become better. Kaya bawat pagdiriwang natin ng Easter ay ang kasamang pagbabago. At hindi nito mangyayari kung wala tayong commitment. Di po ba? You have that capacity to change for the better.